Handa na ba kayo? Handa na ba kayong salubungin ang twenty twenty-four? Okay, so napakadaming taong napaka-busy ngayon maghanda, magprepara sa uh, darating na twenty twenty-four na selebrasyon. So ano ba talaga dapat ang ihanda natin? Okay? So most of the time, uh, ang pinaghahanda natin ay mga pagkain. <laughs> Lalo na yung prutas. Kailangan aabot ng dosing klaseng prutas. Okay, okay. So, bukod naman sa mga pagkain at prutas na ihanda natin, may mga iba't, uh, iba't ibang bagay pa tayong ihanda or importanteng bagay na mapaghandaan. Ano mga yon? Handa na ba ang utak mo or isip mo or yung sinasabing mindset? Okay? Handa, hinanda mo na ba yan sa darating na twenty twenty-four? Kasi maraming tao na gumagawa ng New Year resolution. Uh, nangangarap na mabago ang buhay, pero hindi hindi nila alam kung paano gagawin dahil hindi nila alam kung ano yung dapat ihanda. So, huwag natin kalimutan, ihanda natin yung isip natin. Kailangan magkaroon tayo ng right mindset. Okay? So, kung mayroon ka ng right mindset, tama na yung magiging galaw mo, tama na rin yung magiging desisyon mong gagawin. Okay? So, ano ba yung dapat, ang, ano ba talaga, Jeovelyn, ang tamang uh, mindset or right mindset? Okay? So, sa buhay, okay, huwag tayo mag-expect na mga masasaya lang ang maranasan natin. Puro enjoyment lang. Mahirap umayaman, mararanasan ang lungkot, problema, iiyak ka, at malulungkot ka at masasaktan. Yes, totoo yan. So, dapat prepare tayo dyan kasi kung hindi tayo preparado, kaya ang dahilan maraming uh, napariwara or may, maraming nagbigti kasi iniisip lang nila na sila lang yung may problema sa mundo. Okay? Hindi po totoo yan dahil lahat tayo may kanya-kanyang problema ang hinaharap. Depende na nga lang kung nasa right mindset ka, kaya-kaya mong i-handle ang lahat. Ano mang problema yan, kaya mong malagpasan basta tama ang right mindset mo. Okay? So, ano pa yung i-prepare natin? Yung emotional natin. Okay? So, dapat kontrolado natin yung emosyon. Yes, masasaktan tayo pero wag mong tambayan. Daanan mo lang. Pwede kang umiyak, ihagulgol mo yan. Umiyak ka, sumigaw ka dahil nasaktan ka, pero dapat minuto lang, five to ten minutes, tapusin mo na, ibuhos mo na. Huwag mong tambayan. Okay? Then, move on. Okay? Ganun lang din naman. Kung pinapatagal mo, ganun pa rin ang sakit. So, kailangan mo siyang bilisan. Ilabas mo lahat. Umiyak ka, huwag mong pigilin. Okay? Ilabas mo lahat ng mga naramdaman mo. Pero pagkatapos niyan, move on at Go forward. Look, looking forward, no? So, wag kang magpapako sa problema, wag kang magpapako sa naramdaman mong sakit o sino mang nanakit sa iyo, forgive and forget. Okay? So, ano pa yung mga ano natin? Siyempre, spiritual. Huwag natin kalimutan yung relasyon natin kay God. Kailangan maging sentro pa rin siya sa mga pinagagawa natin. Maging sentro siya sa buhay natin. Dahil I believe whatever we have, everything that we have is from God. God is the source, the resource, the wisdom, and everything. So, if you're not loving God, hindi ka mag-prosper. Pag hindi mo mahal si Lord, hindi ka mag-prosper. So, don't forget to love God with all of your heart. Okay? So, ano pa? So, kailangan din uh, prepare tayo physically fit. Kailangan healthy tayo, of course. Kasi ang katawan natin ang puhunan para makuha natin lahat ng gusto natin, para abutin ang mga pangarap natin. So, katawan, nag-iisang katawan natin ang puhunan para uh, maabot natin yung mga uh, mithiin sa buhay. So, kailangan natin magpakalakas at kailangan alagaan ang kalusugan at kailangan ang alagaan ng katawan para maging malusog tayo. Pag malusog ka, pag healthy ka, madali lang po maging wealthy. At kung healthy ka at wealthy ka, syempre happy ka. Why? The, the ultimate desire of a person to be happy is to be healthy and wealthy. Ika nga, lagi kong sinasabi, hindi ka pwedeng masaya na marami kang pera, pero mauubos lang yan sa pagpapagamot ng sakit mo. Hindi rin pwedeng masaya na wala kang pera, okay, kahit malusog ka. So, lahat dapat mayroon ka. To be healthy, to be wealthy, equals happy. Okay? So, Happy New Year sa lahat. A prosper, prosperous New Year. Prosperous twenty twenty-four and beyond. Bye-bye. This is J C P.